Ayan tayo.
Dalian nyo.
Grabe, mukhang piso yung suka.
So, ang hindi pa na-evolve. <laughs> So, ang hindi pa na-evolve.
Kulang pa sa buwan. Pitos pa piso. Gusto ko mapunta yung
Ayan oh. Wala na, hindi na siya maganda. Kasi iyon, binakura na, may tanim doon. Tapos ito din, tanim ng kamote. Kanya-kanya na sila. Tapos ito may nakatayo na dito. That, yung first time, natandaan nyo, three years ago ba? Ah, ah, twenty nineteen yun eh. Ilang buwan pa lang bago mag-lockdown nung nakarating ako dito. Ito ano pa to, rice field to eh. Tapos ngayon, ito na siya. After ng pagtatanim ng rice, nataniman nila ng sitaw, ng ah, munggo, ganyan. Ah, ngayon, ito na, ganito na siya. May mga bata. Mm, kanya-kanya na sila ng ano.